Good morning sa inyo lahat, mga kananay. Andito kami sa Leyte. Tignan nyo yung halaman. Leyte. Ito ang lugar ng Leyte, Leyte. So, iikot natin para makita nyo ang lugar ng Leyte. I love. Ayan, kaso umuulan. So, papasok na lang ako. Hello! Umuulan. Pasok tayo. Baka tayo ay sipunin. Baka tayo ay magkasakit. Good morning.
Morning.
Good morning.
Everyone.
Hello. Ayun na, nahulog na yung aking ano. Umuulan din. Amo la pag-abot lat nato nga takwa, nag-inuran ano.
Sana hindi.
I love Leyte, Leyte.
Pasiring ko ang truck ni Frank adi na.
<laughs>
Oo, naabot.
Agi daw.
Ala, wala dito.
Si Uncle mo nandyan.
Ay, oo. Ayan.
Ay. Ay, kapitan ito. Ang kapitan. Ni Auntie.
Uy, bakit nakarating dito sa Leyte ay asawa ko?
<laughs> Mayor ada ito.
Ha?
Or hibatan.
Pasensya na kayo, hindi tayo makalabas, umuulan. Hindi tayo makagala, dito na lang tayo sa loob.
It's okay, ang mata ko gumagala naman.
Igagala natin ng husto ang hindi pa nakakarating dito.
Nakarating ako dito, no, pero hindi ganito pa. Medyo pangit-pangit pa yun.
Oo, dati.
Uy.
And nagpahimo hini.
No, no.
Diri na ito na mga kuan.
Oo.
Diri pa na mga sidong. Ang nagpahimo ito, hi Tingting. An una nga kuan.
Kan Andy. Andy.
Andito na yung aming inaantay. Oh, takbo, takbo, bilis.
Orong, orong tayo dito. Orong.
<laughs>
Orong.
Okay. Go.
Sucks. That sucks.
<laughs> Maayong buntag kaninyong tanan. Sa mga Bisaya diha.
<laughs>
Maayong buntag. Ikaw, Day, mag-good morning ka.
Central School. Good morning, good morning, good morning.
Sandali, hindi ka pa nakikita.
<laughs> Good morning. Kami po'y pupunta ng Ormoc. Bound to Ormoc kami.
Punta kami ng Ormoc. Kukunin namin doon si Richard Gomez.
May patay, ah. Rest in peace. Yun. Nasa ano na, simbahan.
Ito ang simbahan ng Leyte, Leyte. Ta, mangunguli na la adton mga anak ni Mano Ruping.
Mapadara na la ada ito kay kauuli la.
Kay lulubong man dayon kuno.
Ay, lulubong dayon.
Mga ginhimuan niya na han lungon, hinimo la nga lungon.
Ang tawo na, no.
Bata binday man ko nahimo. Lungon.
Hay man ito ikukuan dinhi ha Leyte.
Pumasok.
Ha Leyte kay diri bawal naman na may Biliran.
Ah, bawal na.
Oo.
So, Leyte na an aton kuan niya, ano, kura paroko.
Diri.
Oh.
Ada lagi gihapon na may Biliran an kura paroko, pero diri pwede maglubong, tapos pinansulisit.
Diri, okay, diri to kuan, diri to amo nga parokya kay
Dapat dinhi na rin an aton kura paroko.
An nagkapot iton sementeryo kay munisipyo.
Parokya ngani, an aton nga, kun an aton parokya ato didto, dapat adto la kita malubong. Kun diri didto naton paglubong, dinhi na la nga tanan.
Unta. Niya kay naharayuan man an padi. Dinhi ha Leyte ngadto ato.
Oh, ahira nga na may problema.
Aw, amo na.
Hala, pangukoy kamo nila.
Aw.
Itong diri
Maupay na la. Maupay na la nga naghimo an taga-Culasi han lubnganan.
Kay harayo sobra nga din.
Oo. Aw, di, bangin adto la dito ha Culasi, lulubong.
Hoy, lain.
Ay, harani la ngadto.
Leyte-Leyte pa to, ha, mga kasangkayan. Leyte-Leyte pa ito. Tingnan nyo na lang yung ano, yung mga
daan.
Daan at saka dahon kay mga green. Oh.
Tiga ano mo yan, te, ipa part 1, part 2 mo yan, malayo.
Ang daan, lubak-lubak.
Hindi, day. Puputulin ko naman to eh.
Kaya nga.
Oo.
Hindi mo talaga yan.
Ayan. Ayun lang. Hindi, dala ko naman yung ano eh.
Charger. Pwede man didi maka-charge.
Power bank.
Ah, pwede. Eh, oh, sige, mag-ano na ako. Okay, thank you for watching. Paalam na kayo.
Bye!
Bye!
Bye! Kamukulat na kita.
God bless sa inyong lahat, mga kananay.
God bless everyone.
Bye!